Na ito, boss, sikat.
Pork. Ayan guys, meron na naman tayong nabili ngayong mga madaming chichirya. Ayan, isang trans. At meron tayo ditong dalawang cellophane na mga ano ito, buksan natin guys sa mga sabon-sabon. Ayan. Ito, meron tayo ditong Keratin Gold at itong Scotch Brite gamit sa kusina at itong maliit na Alcoplus alcohol at Pride Bar na blue. Ito na lang kinuha ko guys, oh, para hindi na tayo magputol-putol. Bigay kaagad kay customer. Bintahan ko dito guys is 8, 8 ang isang putol at itong ganito ding Pride na white. Ayan. Para madali lang siya natin maibigay kay customer, no? Yan na lang ating kinuha. At itong, ano, itong isa, tingnan natin kung ano itong mga laman-laman nito guys. Meron tayo dito EQ pants na large. Ayan, 12 ang benta ko nito guys, bawat isa. At meron tayo ditong Tiger Katol. Ayan, dalawang box lang kinuha natin dyan. At meron tayo ditong Ariel. Ariel na may free, get one free, buy 6, get one free. Color red at saka itong green. Ayan, may free din siya guys. At itong Bioderm na blue. Yan lang ang laman ng dalawang cellophane. Puro siya mga sabon-sabon guys. At ito, meron tayo dito isang malaking trans na mga pagkain. Kaya buksan natin guys. Ayan guys, madami na naman tayong bubutasan ng mga pagkain. Ayan, meron tayo dito sweet corn. Benta ko nito guys is 8. Ayan, kumuha tayo ng 12 pieces na ano, sweet corn. Ayan. At meron pa tayo dito Nova. Nova, 5 piraso lang siya guys. Kinuha natin. At saka ito, Champi na chocolate. Ayan. At ano pang laman nito? Meron din tayo dito ano, roller coaster. 9 ang isa. At itong Piattos na green. Ayan. Piattos na green. At meron tayo dito ano guys, oh, ito. Champi na peanut butter. Ayan. Meron din tayo dito sa ito, ano ba ito? Ito.
Ay, ano siya guys? Tahos tatos na pizza. Tatos na pizza at ito. Ayan guys, continue lang tayo guys dahil may bumili lang po. Pagbigyan natin guys, no? At ito, meron tayo ditong black chili. Ayan. Black chili at ano pang laman nito? Tingnan natin dito sa ilalim kung ano pa. At syempre, mayroon tayong Quick Combo Pack. Quick Combo Pack. Isang pack. Meron tayong Fudgee Bar na kulay blue. Meron din tayo dito ano guys. So, Fudgee Bar na chocolate. Choco. Ayan. Yan guys, wala na. At ibalik muna natin guys, no. Balik muna natin dahil mamaya pa tayo mag-arrange nito. Buksan natin tong isang box, maliit na box. Ayun. Meron tayo ditong Rebisco crackers na may pa-free na isa. Dalawa ang kinuha ko guys. Ito. Ayan, may pa-free na tayong dalawa. At itong meron tayong Whisper na non-wings. Dalawang tissue na Kami. Ayan, pakunti-kunti lang tayo ngayon guys dahil kulang sa budget. At meron tayo ditong tagpipiso na Yes, yung tingi-tingi guys. At itong Choco Mucho, isang box. Udong. Ano, Bingo na orange. And Bingo na kulay white. Meron tayo ditong Tang na pineapple. At itong Calumet. Ayan guys, anim lang na pirasong kinuha ko dyan guys. At ito, wala kasi ano, stocks na ano, Judge. Kaya ito, Bubble Gum muna guys. Matagal-tagal din hindi na ako nakabili nito kasi ano, wala nang naghahanap ng mga bata. Kaya ngayon, kumuha na lang tayo ulit dahil pampalit muna kay Judge. Walang stock na Judge. At meron tayo dito, may pa-free din sila guys, o yung Knorr. Knorr Chicken Cubes, save 8 pesos lang pala. Ayan. One piece is Knorr Chicken Cubes, 10 grams. Ayan. At itong, meron tayo ditong kalahating, tagti kalahating first class na harina. At itong cornstarch, kalahating kilo guys. Kinuha ko guys dahil ripakin natin dahil may naghahanap ng cornstarch. Ayan. 1 kilo na first class at kalahating cornstarch. At meron tayong tigi-isa lang kinuha ko nito guys, oh. May naghahanap lang isang tao kaya.
Cornstarch, ay ano, ram na cream style sweet corn at itong maliit na Jolly mushroom at itong Tanduay Junior guys, anim na botelya lang guys. Ayan.